The numbers won't lie. Ito ang declaration ni Congressman Khonghun sa survey daw ngayon regarding sa impeachment ni Sarah Duterte. Marami daw talagang gusto na ma-impeach siya. Sabi, nasa mga forty-seven percent. Talagang si Sarah ay may kasalanan. Yun ang sabi niya. Kaya pinakinggan ko mabuti itong isang video clip ng ating Vice Presidente. Pakinggan ninyo, mga kapatid.
Hindi naman tayo pwedeng humindi sa mga taong lumalapit sa aming opisina eh. Kasi opisina ng gobyerno yan. Pwede bang sumab- magsabi ang gobyerno na, ay nako, hindi kita pwedeng tulungan? Eh may oath ako. Ano sinabi ko doon? To do justice by every man. So ibig sabihin, hanggang sa makakaya ng opisina ng Office of the Vice President, ay magbibigay kami ng tulong. Depende kung ano yung uh, tulong na hinihingi uh, ng tao. Yan yung example ng politicization ng uh, budget, yung mga ganyan.
Meron siyang binanggit na <clears throat> ang Office of the Vice President is mandated to help, to give justice daw to the poor, sa mga nangangailangan. Kaya, the budget is politicized. No choice. Ano kaya ibig sabihin nito, mga kapatid? Ito yung punot dulo o kaya ugat, sabihin na lang natin, ano? Sa lahat siguro sa mga nangyayari kung bakit hindi niya ma-explain ang mga expenses ng kanyang office, sa DepEd, at saka ito rin siguro ang dahilan kung bakit nanghingi pa siya ng dagdag na pondo. Masama ba ito? Ito ba ay indicator na talagang siya ay merong corruption? Yan ang ating pag-usapan, mga kapatid. Kasi ako, hindi ako supporter ni Sarah, pero nakita ko kasi ang pagkatao nito. Ni Sarah mismo, ano? Si Digong, hindi ako masyado ron. Pero itong tao na ito, kung meron man siyang kasamaan, maliit na maliit na bahagi lang ito ng kanyang pagkatao. Hindi kagaya nitong ating mga traditional politician ngayon. Ngayon, ano bang ibig niyang sabihin dito? Ako, ganito ang aking interpretasyon, mga kapatid. Ano? Si Sarah, dahil sa kanyang kababa ng loob, or posible rin, merong porsyento na gusto rin niya na makakuha ng sumpatiya sa pamamagitan ng pagbigay ng tulong. Eh lahat naman sila gumagawa nito. Sa tingin ninyo ba yung akap, yung ayuda-ayuda na iba, no? Tupad at uman, ano pa diyan? Sa tingin nyo ba eh, iyan ay talagang bukal sa kanilang loob na tumulong?
O di ba kaya merong mga hidden agenda ito? Kaya bawat isa sa ating mga politicians ay merong ganitong klaseng pagnanasa, no? Damdamin. Dalawang klaseng damdamin. Yung gusto talagang tumulong, at the same time, nandun yung gusto rin nilang makakuha ng suporta, simpatya, loyalty. At alam nila kung ano ang kahinaan ng Pilipino. Eh, mas marami ang mahirap sa atin, mga kapatid. Kaya pag nakatanggap ng tulong ito, sa tingin nila, ang taong magbibigay sila ng ganito ay napakabuti na talaga. Na pati nga buhay, isusugal nila, no? Ibubuwis nila kung pwede lang, no? Dahil nakakakuha sila ng utang na loob sa isang tao na sa tingin nila ay nagmahal sa kanila. At ito ay sinakyan ng lahat ng politiko kasama na dito si Sarah. Kaya lang ako, ang nasa isip ko, sa dalawang damdamin nito o kaya pagnanasang ito, yung gusto makakuha ng loyalty, support, at saka yung gusto talagang tumulong, sa pamamagitan ng pagbigay ng pabor, gamit ang kaban ng bayan, ako, ang aking evaluation kay Sarah ay ganito. Siguro ten percent, ten porsyento lang, na siya ay gusto niya na makakuha ng suporta, loyalty. Kasi hindi naman niya kailangan pa ito, sa totoo lang. Ang suporta niya, landslide sa election as vice president, is enough to prove na talaga siya ay gusto ng mga tao. So, hindi na niya kailangan ito. Ang ninety percent na yung gustong tumulong sa tao, yung desire, damdamin niya, itong meron siya. Ito yung ninety percent na meron siya. Kaya itong ninety percent na ito, ang nagiging dahilan kung bakit si Sarah ay maghahanap, maghahagilap ng paraan ng pondo kung saan-saan. Kasi gusto nga niyang tulungan ang mamamayang Pilipino. Kasi wala namang naitutulong itong iba nating mga politiko. Meron naman sigurong iba din, no? Depende na kung ilang porsyento yung gustong tumulong talaga at saka yung meron ding damdamin na gustong kumuha ng suporta, loyalty. Yung sa amin sa Bisaya, suborno, no? Binibigyan mo ng pabor para magkautang ng loob, eh, siyempre, kuha mo ng suporta.
At marami sa ating mga politiko ang ganyan. ninety percent kukuha ng pera sa bayan, ipamumudmud ngayon, ninety percent ng kanilang, ng kanilang damdamin, no? Desire, pagnanasa, na makakuha ng suporta. ninety percent ng kanilang desire. ten percent lang yung gustong tumulong, yung damdamin nilang gustong tumulong, ten percent lang noon sa hundred percent. Kaya karamihan sa kanila, liban kay Sarah. At bakit ko nasabi yan? Sabihin ko yan later on. Dahil ito ang kalakaran eh. Tayo naman kasing mamamayang Pilipino, tayo hingi ng hingi ng tulong sa ating mga politiko. Kaya naghahanap ng paraan. Naghahanap ng paraan, paano kayo mabibigyan? Paano kayo mai-, ma-, paano mabigyan yung inyong gusto? Yung iba nga, lumalapit lang dyan. Hindi naman totoo talagang kailangan ng pondo o tulong. Basta gusto lang. Kasi alam nila, makakakuha. Ngayon, ang mali lamang ni Sarah ay ganito. Maaga masyado na in-apply niya itong klaseng pamumulitika. Pamumulitika ito, mga kapatid eh. Yun lang sinabi niya, the budget is politicized due to the need to give justice daw dun sa mga taong nangangailangan ng tulong. Di ba politika? Pamumulitika din ito. Masyado pang maaga. At dito siya nasira. Kasi, unang-una, hindi niya ma-explain kung ano man yung ginamitan niya doon sa pera na sabi niya, confi-, sabi nila, confidential fund, intelligence fund. Hindi niya ma-explain. Nadagdagan pa na hindi niya rin ma-explain, ma-justify kung bakit kailangan niya ng dagdag na pondo. Kaya hindi ibig sabihin, mga kapatid, na dahil you have the desire to help, no? Sa pamamagitan ng pondo ng bayan, gagawin mo ito kung ano man yung gusto mong gawin na isipan mo. Kasi sa tingin mo, ito ang paraan upang maibsan, matulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong. Hindi yun. Ah, gamitin ko yung kasabihan, no, sa English. The end justifies the means. Ang ibig lamang sabihin nito na ika'y tumulong. Kaya ito ang ginawa mo.
Yung pagtulong mo ay kailangan mo talaga. Kaya yung ginawa mo na justify ngayon, nagiging makatwiran ito ngayon dahil tama o kaya talagang nung yung ginawa mo ay talagang napakaganda. No? Halimbawa, no? Ika'y magnakaw para ipakain mo sa iyong pamilya. Ang end nito ay iyong pakainin ang iyong pamilya. The means is yung nagnakaw ka. Ngayon, nung mahuli ka, ang sabi mo, nagnakaw lang naman kasi ako para mapakain ko ang aking pamilya. Hindi naman masama, di ba mga kapatid? Hindi naman niya, ano eh, hindi naman niya sabihin na nating ginamit sa masama o winaldas lang niya yung ninakaw niya. Hindi ko sinabing nagnakaw si Sarah, no? Pero tawag-gawa, gamitin lang natin yon kasi this is also a form of pagnanakaw. Kasi nga, eh hindi nga naka, walang nakakaalam eh kung anong pinanggamitan mo nito. Napagdudahan ka tuloy na ibinulsa mo. Kasi ang nasa isip ni Sarah, justified na gamitin niya ang perang ito, total naman para itulong sa tao. Di ba sabi niya, the budget is politicized dahil may mga taong nangangailangan nito. Hindi ko sinasabing masama ang kanyang ginawa. Kasi silang lahat niyan gumawa. It's not only in the proper timing. Dapat nagpahinog muna siya. Pahinog muna. Hindi mo na niya ginalaw, hindi mo na siya gumul ng, ng gulo. Tapos, pino muna. Huwag mo nang manghingi ng marami. Gamitin muna niya yung explanation muna sa mga tao. Alam nyo, kulang tayo ng pondo, pero sige lang, gawa natin ng paraan, pero hindi natin maasahan kayo ay mabibigyan. Maintindihan naman ng tao ito eh. Ngayon, kung ikay natatakot na baka mawalan ka ng suporta, ah, ibang usapan na yon. At hindi ako naniniwala na ganito si Sarah. Ay, talagang ano lang, ang loob niya napakababa na pag may nakita siyang naghirap, lalo na lalapit, nagkasakit, kailangan ng gamot. Eh, halimbawa, one hundred thousand ang kailangan. Di siyempre, yung tao maghahanap ngayon dito sa kaban niya. Yung nahinga, nahingi niyang pera, bawasan niya ito, ibigay. E paano niya i-justify yan? Kaya ito yung sinabi niya na politicize ang budget. Ngayon, masama ba sa inyo mga kapatid, kayong mga nagalit kay Sarah?
Magagalit ba kayo sa kanya dahil nagduda kayo na baka binulsa niya ang pera niya, ng pera ng bayan? Ginamit ko yung word na nagnakaw. Although hindi appropriate ito, ano? Pero dahil kinuha mo ito, nawala sa tatang tamang paglalaanan. Kumbaga, dinivert mo, that is also a form of pagnanakaw. Pero maliit na degree, no? Kaya lang, hindi ko siya pwedeng tawaging magnanakaw. Talagang ganun lang nangyari. At kung ganyan man ang nangyari sa kanya na pagbintangan ninyo siyang magnanakaw, dapat silang lahat. Di ba, mga kapatid? Eh, kayo ba mga kayo ba mga nagsitanggap ng mga kuan, ayuda? Saan ba kinu- kinuha yung pera na yan? Di ba sa amin na nagbigay ng tax? Sa aming nag, uh, taon-taon, no? Binubuno namin yung tax na yan. O ngayon, hindi nga lang sila nagpaalam sa amin eh. Ang sabi lang nila, itong pera na to gamitin natin sa AKAP, sa tupad. Eh hindi nga nagpaalam eh. Dapat sinabi nila, oy, lahat ng mga taxpayers, ito kasi pondo para ibigay namin sa ano, sa mga ganito mga ayuda. Meron ba tayong narinig na ganyan sa mga politiko natin? Wala. Kaya sila mismo din ay nagnata, nagnakaw. Ang pinagnanakawan, tayo. Ang masama, ang lalaki ng amount. Ang kay Sarah, millions lang. Ang kanila, billions. Kaya pag-uusapan natin yung pagnanakaw, lahat sila, hindi lang si Sarah. Kung ang word na pagnanakaw ang ating gamitin, ano? Pero ulitin ko, hindi ko sinasabing nagnakaw si Sarah. Dinivert lang niya yung pondo. Ngayon, ang tanong, baka may ibinulsa siya, ay ibang usapan na yan. Wala akong magawang justification o reason dyan, ano? To protect her. Wala ako dun. Ang masasabi ko lang, ako may tiwala sa tao na hindi niya ito gawin. Ang aking pagkakilala kay Sarah ay kakaiba sa ibang politiko. Hindi pa kasi ito traditional politician, mga kapatid. Kaya nagkamali-mali nga, di ba? Tingnan ninyo. Kung traditional politician yan, makikianib yan doon sa mga taong mga kurakot talaga. Makikianib yan at walang sasabihin. Eh dahil hindi nga traditional politician, talagang nilabas niya ang sarili niya doon sa mga bulok.
Not knowing na sa paggawa niya ng ganito, nakakasama pala sa kanya. Ito yung pangalawa na kamalian niya. Masyado pang maaga na kumalas siya. Masyado pang maaga, mga kapatid. Kaya dapat tayo kahit saan tayo, no? O tingnan naman natin ating mga sarili. Pag nasa organization tayo, makikiramdam mo na, huwag talagang lumaban. Kasi meron din akong narinig na kasabihan na nagkaganito sabi, huwag mo raw sakmalin yung palad na nagbigay sa kayo, sa iyo ng pagkain. Pagkain lang, sakmalin mo, huwag yung palad. Eh, ang nangyari ngayon, parang ganun ang nangyari, di ba mga kapatid? Nasa organization ka kasi, you are part of the government. Noon, di ko nagustuhan yung ginawa ni V P Leni na tinira niya si Digong. Ngayon, ganun din ako. Di ko rin nagustuhan na tinira niya si, si Bongbong. Dapat, dapat sana tahimik muna siya. Ito talaga isang indicator na hindi, hindi ito traditional politician. Hindi marunong mamumulitika eh. Alam niyo mga kapatid, meron kasing good and bad or evil politics. Yung pakikitungo mo na ayaw mong salingin yung mga kasama mo kasi iniisip mo rin, baka ikaw balikan, ay pamulitika yan. Good politics yan. Huwag lang yung sasali ka sa kanilang korupsyon. Kasi bakit? Pagdating ng araw na hinog ka na, no? At gusto mo silang balikan, wala silang maipupukol sa iyo. Kasi wala ka, hindi ka kasama eh. Eh tingnan nyo ngayon. Inaalis-alis na siya ngayon. Pinagpipitik-pitik na siya kung anong mga pwesto sa gobyerno. Bakit? Natatakot ang mga ito na pagkasama siya, mabubulgar sila. Di ba napasama tuloy? Kaya medyo hindi napaganda ang kanyang ginawa ngayon. Kaya lang dahil nga hindi ito traditional politician, hindi natin masisisi. Sayang nga lang, no? Pero huwag nating sisihin. Sayang ang opportunity na baka pagsubmarino pa sana siya, makita niya kung ano yung mga kabulukan. Pagdating ng araw na hinog na ang lahat, saka siya sumabak, bumira ngayon. Sana maganda yon. Eh, ang lahat naman eh, may ano eh, lessons, no? May mga aral. So ito dapat aral na sa kanya. At dapat ito ang mangyari. Ako'y naniniwala pa rin na popular pa rin si Sarah. At posibleng kung ito'y tatakbo sa twenty twenty-eight election, mananalo pa rin. Ito lang ang bantayan niya.
Huwag niyang guluhin muna ang organization. Makisama muna siya. Makisawsaw muna siya. Pero kailangan mananatili siyang malinis. Pwede naman yon, mga kapatid. Ang ating Panginoong Kristo, ano, nung nandito siya sa mundo. Sa makasalanang mundong ito, nabahiran ba siya ng kasalanan? Hindi. Pero nakikipaghalubilo siya sa mga makasasalan, makasalanan. At ang misyon nga niya ay puntahan, lapitan ang mga makasalanan. Pero mang, meron bang nabahiran siyang ganon? Wala eh. Nakikisakay siya. Dahil dapat ganito. Ganito ang karapat dapat gawin ng kahit sino man sa atin na nandyan sa organization. Hindi ibig sabihin, if you cannot beat them, join them. Hindi yon. Pero, pwede kang mag-join pa rin sa kanila. Pero hindi sa mga kalabulastugan nila. Kasama ka sa grupo. Pero yung mga katiwalian nila, kabalbalan nila, huwag kang sumama roon. Para pagdating ng araw, kahit sinabihin, may magsabi sa iyo, ba't hindi ka nagsalita sa una, noong una, na ganyan palang ginagawa nila? Meron kang magandang sagot, di ba, mga kapatid? Ang sabihin mo, paano ako, no, makakakuha ng maganda, kumpletong informasyon kung ngayon pa lang ibubulgar ko na sila? Di ba? Ang mga, ang mga agent, mga secret agent, ano yan, mga intelligence, sasama yan. Gagawa din ng mga kalukuhan. Bakit? Kailangan hindi siya mahalata eh. Pero, ang kanilang mga sarili, iniingatan nila na hindi sila magiging, magiging ano, involved doon sa mga katiwalian na in the end, sila rin ay mapulaan. At sila ay magiging masama pa sa tingin ng kung sino mang nandyan sa kanila nang hihingi ng kanilang magandang resulta. Nakuha niyo, mga kapatid? Masyado pang maaga. At ako, maluwag ang aking loob na tanggapin si Sarah. As Sarah Duterte. Bakit? Nagkamali man siya, ang kanyang pagkakamali ay an in, is an indicator or are indicators that she is not a traditional politician. Pero dapat matuto siyang magiging parang traditional politician.
Yan ang aking kaisipan, ang aking pananaw ngayon. Mapagpalang araw po sa ating lahat.